Magandang araw sa iyo. Andito tayo para himayin isang malaking pangarap mula sa mga material mo. Ito yung vision na magkaroon ng Bible Christian Church sa bawat barangay dito sa Pilipinas. Lalo na doon sa mahigit 20,000 na wala pa raw nito. Ang gagawin natin ngayon, susuriin natin kung saan ba nanggagaling tong bisyon na to at paano daw ito planong isakatuparan base sa sources mo. Hindi lang ito, alam niyo yun, tungkol sa numero, mas tinitingnan daw yung mga communities, yung kwento ng mga tao. Halimbawa, nabanggit yung kay Aling Nena sa Palawan, sinasabi na parang salamin daw siya ng spiritual na pangungulila sa maraming lugar. Sige, umpisahan na natin tong paghimay.
Oo, tama ka. Binabanggit nga doon sa mga pinag-aaralan natin na ang ugat daw talaga niyan ay yung nararamdaman nilang spiritual void. Yung parang may kulang sa spiritual na aspeto, sa gabay at suporta sa community. At hindi lang daw ito yung simpleng walang building ng simbahan, mas malalim pa raw. Actually, ang interesting dito, yung pag-highlight ng source sa mga totoong tao sa likod ng statistics, yung magsasaka, yung mangingisda, pati guro, sila daw yung parang sample kumbaga na maraming iba pa na may malalim na paghahanap, parang naghihintay lang ng pag-asa.
At sinasabi rin dun sa material mo na yung pundasyon talaga nito, theological eh, nakasentro daw sa pag-ibig ng Diyos, sa pag-asa, saka yung pagtanggap sa lahat. Nililinaw din na hindi raw ito pamimilit ng paniniwala. Mas parang isang anyaya, isang invitation na maranasan yung sinasabi nilang pagmamahal. At dito nagiging mas kapansin-pansin para sa akin kasi minumungkahi na yung mga simbahan, hindi lang sila pangsamba, pwede raw maging sentro ng komunidad. Alam mo yun, para sa edukasyon, kalusugan, iba pang mga programa. Parang yung potential na nakikita para sa isang, sabihin nating Barangay Uno, na maging puso ng komunidad talaga.
Oo. At konektado dyan, di ba, yung pag-emphasize sa pangangailangan ng malawakang pagtutulungan. Ang tawag nga nila, collaborative mobilization. Ang challenge daw kasi is malampasan yung madalas na pagkakahati-hati, yung kanya-kanya, parang may mga pader, yung silos nga raw ang term sa source, na naghihiwalay sa mga grupo. Kaya ang panawagan, pagkakaisa. Iba't ibang simbahan, mga denominasyon, mission agencies, mga seminaryo, pati yung mga negosyo. Meron pa nga ang term na Great Commission Companies, mga kumpanyang may layunin ding sumuporta sa misyon. At syempre, mga local groups. Kung titingnan mo yung bigger picture, ang gusto nilang mabuo is parang network, hindi yung isa lang ang boss kumbaga. Dapat may respeto sa ambag ng bawat isa.
Tapos, nabanggit din, 'di ba, yung teknolohiya.
Parang force multiplier daw, malaki raw ang maitutulong. Kasama na dyan yung social media syempre, mga mobile apps para sa discipleship, nabanggit pa nga yung AI para daw sa translation sa mga katutubong wika, tapos andyan pa rin yung radio, podcasts, saka yung paggamit ng data analytics para mas maintindihan kung saan at paano aabot. Pero, at ito importante, hindi lang ito puro tech. Kailangan daw kasabay yung aktwal na pagkilos sa community. Yung pagbuo ng mga house church, yung maliliit na grupo sa bahay, mga volunteer services, halimbawa medical missions, feeding programs, pakipag-ugnayan sa mga local leaders. So, ano ang ibig sabihin ng lahat nito? Para kanino ba tong panawagan? Sabi sa source, para daw sa lahat. Pastor ka man, kabataan, negosyante, OFA, o ordinaryong mananampalataya lang. Lahat daw pwedeng makisali.
At isa pang mahalagang punto rito, yung sinasabing pag-shift mula daw sa simpleng proklamasyon lang papunta sa tinatawag na holistic transformation. Ibig sabihin, pagbabago na hindi lang espiritual, kasama yung kabuuang buhay, pati yung komunidad. May apat na focus area sila dito. Una, leadership development. Pagsasanay sa mga taga roon mismo, sila ang mangunguna. Pangalawa, economic empowerment. Pagtulong sa kabuhayan, micro-enterprise, yung mga GCC na nabanggit, skills training. Pangatlo, education. Merong pagtatayo ng learning centers, pati pag-i-integrate ng faith sa curriculum. At pang-apat, social transformation. Pagtugon sa mga issue sa lipunan, kalusugan, disaster response, pati katarungan. Kaya ang tanong dito is, paano nga ba nakikita yung pagbabago na to na higit pa sa espiritual lang? Parang ang dating, kailangan may konkretong gawa, may malasakit na nakikita.
Okay, so kung ibuod natin lahat yan yung bisyon na nakalatag sa material mo, grabe, napakalaking pangarap talaga. Libo-libong barangay na wala pang simbahan, ang goal ay maging sentro sila ng pananampalataya at ng komunidad. At ang paraan daw, kumbaga, ay yung pinagsama-samang lakas, pagtutulungan, sa kapaggamit ng technology, at yung pagtugon sa buong pangangailangan ng tao, hindi lang yung espiritual.
Oo. At saka, alam mo, may isang anggulo doon sa binasa natin na kapansin-pansin eh. Tinitingnan daw ang Pilipinas hindi lang bilang mission field, hindi lang tayo yung tatanggap, kundi posibleng maging mission force daw tayo. Isang bansa na pwedeng maging modelo, halimbawa sa iba kung paano ito magagawa.
Wow. So bilang pangwakas na tanong na rin siguro para sa iyo, batay dito sa pinag-usapan natin mula sa source mo, may tanong din kasi doon sa material eh. Paano ako makikibahagi sa harap ng ganito kalaking pangarap na gustong abutin yung bawat sulok ng bansa?
Ano kaya sa tingin mo ang pwedeng maging papel ng mga faith communities o kahit nating mga individual na tulad mo sa pagtugon doon sa mga pangangailangan na nakikita mo sa sarili mong barangay o pamayanan, espiritual man yan o panlipunan? Yon, isang bagay siguro na pwede mong pag-isipan.